Ako'y iyong natagpuan sa gitna ng aking kasawian. Di ligtas sa kamatayan, inakay sa liwanag ng iyong pagmamahal. Pinalaya ng iyong habag sa dilim at sa aking pagkabulag. Ngayon sa iyong biyaya at sa lalim ng pag-ibig, umaawit. Ang buhay ko'y tanging sa'yo, laging sa'yo iaalay. Ang puso ko'y tanging sa'yo, laging sa'yo, Panginoon. Walang ibang kaligtasan, sa'yo lubos ang kagalingan. Jesus, ako'y nabihag sa dakila mong pag-ibig, umaawit. Ang buhay ko'y tanging sa'yo, laging sa'yo iaalay. Ang puso ko'y tanging sa'yo, laging sa'yo, Panginoon. Ang buhay ko'y tanging sa'yo, laging sa'yo iaalay. Ang puso ko'y tanging sa'yo, laging sa'yo, Panginoon.
Habang sila ay naghahapunan, dumampot si Jesus ng tinapay. Nagpasalamat siya at pinagpira-piraso niya ito. Ang wika niya, "Kumuha kayo at kumain. Ito ang aking katawan na mabubugbog para sa inyo. Gawin niyo ito bilang pag-alala sa akin." Maya-maya pa ay dinampot ni Jesus ang kopa at nagsabing, "Ang kopang ito ang bagong tipan na pinagtitibay ng aking dugo. Tuwing iinumin niyo ito, gawin ninyo bilang pag-alala sa akin." Matapos ang kanilang hapunan, umawit sila ng isang himno at pagkatapos ay nagpunta sila sa bundok ng mga olibo. Sinama ni Jesus ang kanyang mga alagad sa isang lugar na tinatawag na Getsemani. Sinabi niya sa kanila, "Dito muna kayo at mananalangin ako sa dako roon." Nagsimulang mabagabag at maghirap ang kanyang kalooban. Sinabi niya sa kanila, "Ang puso ko'y labis na nalulungkot at ako'y halos mamatay na. Maghintay kayo rito at magbantay." Tatlong beses nanalangin si Jesus ng ganito, "Ama ko, Ama ko, magagawa mo ang lahat ng bagay. Alisin mo sa akin ang paghihirap na ito. Ngunit hindi ang kalooban ko, kundi ang kalooban mo ang masunod." Bumangon kayo, ang hiyaw ng Panginoon sa mga alagad na isinama niya sa hardin ng Getsemani na nakatulog na dahil sa pagod. Narito na ang nagkakanulo sa akin. Alam ni Jesus ang lahat ng mangyayari sa kanya, kaya't sinalubong niya si Judas at ang kanyang mga kasamahang temple guards at isang pangkat ng Roman soldiers na padala ng mga punong pari at mga Pariseo. "Sino ang hinahanap ninyo?" Ang tanong ni Jesus. "Si Jesus na taga-Nazareth," ang sagot nila. Nang sabihin ni Jesus na ako siya, napaurong ang mga sundalo at bumagsak sa lupa. Binunot ni Pedro ang kanyang tabak at tinaga ang alipin ng punong pari. Sinabihan siya ni Jesus, "Ibalik mo sa lalagyan ang iyong tabak. Sa palagay mo ba'y hindi ko iinumin ang kopa ng pagdurusa na ibinigay sa akin ng Ama?" Dinakip nga si Jesus at ginapos ng mga temple guards at Roman soldiers. Tumakas ang mga alagad at iniwan siyang mag-isa.
Si Jesus ay dinala muna kay Anas na biyenan ni Caifas, ang pinakapunong pari ng taong iyon. Si Caifas ang nagpayo sa mga pinuno ng mga Hudyo na makabubuti para sa kanila na isang tao lamang ang mamatay para sa bayan. Tinanong si Jesus tungkol sa kanyang mga alagad at sa kanyang tinuturo. Sumagot si Jesus, "Hayagan akong nagsasalita sa madla at lagi akong nagtuturo sa mga sinagoga at sa templo. Wala akong sinabi ng palihim. Bakit akong tinatanong ninyo? Ang tanungin ninyo ay ang mga nakarinig sa akin. Alam nila kung ano ang sinabi ko." Sinampal siya ng isa sa mga bantay na naroroon. "Ganyan ba ang pagsagot sa pinakapunong pari?" Sumagot si Jesus, "Kung may sinabi akong masama, patunayan mo. Ngunit kung tama ang sinabi ko, bakit mo ako sinampal?" Matapos ito, si Jesus ay pinadala ni Anas kay Caifas, ang pinakapunong pari. Si Caifas at ang buong kataas-taasang kapulungan ng mga Hudyo ay naghahanap ng paratang laban kay Jesus upang siya ay maipapatay. Sila ay nabigo. Tumayo si Caifas at kanyang tinanong si Jesus, "Wala ka bang isasagot sa paratang na ito laban sa iyo?" Ngunit hindi umimik si Jesus. "Inuutos ko sa iyo sa ngalan ng Diyos na buhay, sabihin mo sa amin kung ikaw nga ang Kristo, ang anak ng Diyos," ang pagpapatuloy ni Caifas. Sumagot si Jesus, "Sinasabi ko sa inyo, di na magtatagal at makikita ninyo ang anak ng tao na nakaupo sa kanan ng makapangyarihang Diyos at dumarating na nasa alapaap." Pagkarinig nito, pinunit ni Caifas ang kanyang damit at nagsabing, "Nilapastangan niya ang Diyos. Hindi na natin kailangan ng mga saksi. Narinig ninyo ngayon ang kanyang paglapastangan. Ano ang pasya niyo?" Sumagot sila, "Dapat siyang mamatay." Dinuraan nila si Jesus sa mukha, pinagsusuntok, pinagsasampal, at kinutya.
Ikaw lang ang pag-asa ko, tanging ikaw ang buhay ko, Jesus. Kahit ako'y nangangamba, basta't ikaw ang kasama, panatag na. Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa akin laging laan. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan, inibig mo ako noon pa man. Ikaw lang ang sasambahin, paligid man ay magdilim, Jesus. Kahit may suliranin man, lagi kang aawitan, ikaw lamang. Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa akin laging laan. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan, inibig mo ako noon pa man. Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa akin laging laan. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan, inibig mo ako noon pa man. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan, inibig mo ako noon pa man. Inibig mo ako noon pa man. Inibig mo ako noon pa man.
Tinanong sila ni Pilato, "Ano ang paratang ninyo laban sa taong ito?" Sila'y sumagot, "Hindi po namin siya dadalhin sa inyo kung hindi siya gumawa ng masama." Sinabi sa kanila ni Pilato, "Kayo na ang bahala sa kanya at hatulan niyo siya ayon sa inyong batas." Subalit sumagot ang mga Hudyo, "Hindi pinapahintulot sa amin na humatol ng kamatayan kanino man." Pinatawag ni Pilato si Jesus. "Ikaw ba ang hari ng mga Hudyo?" Tanong niya. Sumagot si Jesus, "Galing ba sa sarili mo ang tanong na yan? O may ibang nagsabi sa iyo tungkol sa akin?" Sinabi ni Pilato sa mga punong pari at sa mga tao na, "Wala akong makitang kasalanan sa taong ito." Ngunit iginiit nila, "Sa kanyang pagtuturo ay inuudyukan niyang maghimagsik ang mga taga-Judea. Nagsimula siya sa Galilea at ngayon narito na." Nang marinig ito ni Pilato, tinanong niya kung si Jesus ay taga-Galilea nga. At nang malaman niyang si Jesus ay sakop ni Haring Herodes, pinadala niya si Jesus kay Herodes. Tuwang-tuwa si Herodes nang makita niya si Jesus. Matagal niyang ibig makita si Jesus sapagkat marami siyang nababalitaan tungkol sa Panginoon. Umaasa si Herodes na gagawa si Jesus ng ilang himala at nais niyang makita iyon. Marami siyang tinanong kay Jesus, ngunit wala siyang nakamtang sagot. Samantala, ang mga punong pare at mga tagapagturo ng kautusan ay nakatayo doon at walang pakundangang pinaparatangan si Jesus. Si Jesus ay hinamak at tinuya ni Herodes at ng kanyang mga kawal. Siya ay dinamitan nila ng magarang damit at ipinabalik kay Pilato. Nakaugalian na ng gobernador na tuwing Passover ay magpapalaya ng isang bilanggo na hinihiling ng taong bayan. Noon ay may isang kilalang bilanggo na kilala sa kasamaan na ang pangalan ay Barabas. Nang magkatipon ang mga tao, tinanong sila ni Pilato, "Sino ang ibig ninyong palayain ko, si Barabas o si Hesukristo?"
Ang mga tao ay nahikayat na ng mga pinuno ng bayan na hilingin kay Pilato na palayain si Barabas at si Cristo ay ipako sa krus. Nang makita ni Pilato na wala siyang magagawa at malamang pa'y magkagulo, pinalaya nga ni Pilato si Barabas at pinahagupit naman si Jesus. Pagkatapos ay binigay si Jesus sa kanila upang ipako sa krus.
Hinamak at tinawanan, ngunit hindi ka lumaban. Pagkat laman ng isip mo, lubos na kaligtasan ko. Ibinigay ang buhay mo para sa bagong buhay ko. Pagkat sa isip mo'y ako, minamahal ang tulad ko. Pag-ibig mong kay ganda, sa iyong krus ibinuhos. O Jesus, inalay mo pag-ibig mong kay ganda. Kamatayan mo'y dahilan ng tunay kong kalayaan. Kami ngayon'y iyong anak, minamahal mo ng ganap. Pag-ibig mong kay ganda, sa iyong krus ibinuhos. O Jesus, inalay mo. Pag-ibig mong Kay ganda. Ako'y sa'yo, ako'y nilaban mo. Ikaw lamang ang kailangan ko, mabubuhay sa biyaya ng pag-ibig mong kay ganda. Ako'y sa'yo, ako'y nilaban mo. Ikaw lamang ang kailangan ko, mabubuhay sa biyaya ng pag-ibig mo kay ganda. Ako'y sa'yo, ako'y nilaban mo. Ikaw lamang ang kailangan ko, mabubuhay sa biyaya ng pag-ibig mo kay ganda.